Hi, girls! And boys, kami ang Lady Bosses!
Lady Bosses!
Mga sister alert! CR tayo, let's go!
Napindot ko yung mute, tamang-tama naman yung timing.
Oh, kamusta na?
Kamusta kayo?
Oo.
May ask ko lang ka ba, Jeannie?
Ah, okay. Ah, hindi ko to ask ko lang eh, pero ask ko lang siya ng isang mommy na minamotivate niya yung kid niya.
Mm.
Ito, should I let my kid give up or not? Kasi after the school year daw, yung 9-year-old niya, very eager to join swimming. Take note, very eager siya, <laughs> yung bata, to join swimming lessons and has been taking about it nonstop for 2 weeks. However, the first day started, he cried because although they started at the kiddie side, he didn't expect that the outer side of the pool would be 7 feet deep and they would be training there later on.
Mm.
I am confident with the coaches because they have records of joining international competitions and they actually seem nice and humble. It's just that my son keeps saying he's scared. I already tried to talk to him, saying all sorts of things such as being scared is normal. What's important is we don't easily give up when we encounter difficulties, ganon. Do your best and God will do the rest. Naks. <laughs> Oh my God.
Hanep.
Learn how to listen and trust your coaches because they're the best at what they do.
Mm.
They also bribe him that we will go to his favorite place if he finishes the entire lesson. But this doesn't seem to convince him as much. He still cries and clutches on to being scared of the deep pool. I don't know how else to motivate my child, and at the same time, I don't want to cause him trauma. I think he enjoys the water though. It's just that he's scared of jumping into the unknown. Should I push him? <laughs> Literally.
Oh my God.
Hindi, hindi, hindi.
Trauma.
Hindi niya yung sinabi. <laughs> Should I push him <laughs> even more or just agree to drop this for everyone's convenience? Yon, yon. So, yon. Yun na yung pinaka-tanong niya. <laughs> Ang haba na ask ko lang na to, ha.
So kung ipapatigil niya ba or ipapatuloy? Ano ba yung mas
Oo.
Correct daw.
maganda kung takot na yung bata?
Oo. Kumbaga parang ang dilemma niya, kasi kung papatigil niya, parang tinuturuan mo naman na mag-give up yung
How else to convince the child?
Mag-give up.
bata.
Mm.
Tapos pero kung pilitin naman niya, natatakot siya na baka matrauma <laughs> naman yung bata.
Oo, parang tiger mom naman.
So, oo.
Yeah, that's a difficult situation.
<laughs> I will push him, literally.
Ang hirap nga, di ba? <laughs>
Gago, ganun ginagawa sa atin nung bata, di ba? Noon, di ba may mga ano, swimming noon na yung bigla ka na lang itatapon dun sa deep.
Oo.
Ano?
Nakita ko yung mga babies, ang cute. Alam nila eh kung paano lumangoy.
<chuckles> Oo, yung mga, pero sabi nila, yung mga babies daw below 6 months old, may instinct pa sila to swim.
<chuckles> Dahil sa womb.
To, oo.
Tama.
May instinct pa sila to not breathe underwater, parang gano'n. So, pero pag
Bakit sige, pag narinig yan ni Kay, baka ipa-free dive kagad yung anak niyo.
<laughs> oo,
Oo. Pag nanganak niyo, baka ihagis yun.
May mermaid fins yung baby. <laughs>
gagi.
Tsaka tubig dagat, tinapon.
First month pa lang kasama na niya sa diving yung anak niya.
Oh God.
Oo, buti na lang wala si Kay dito. <chuckles> Ayun, so ano sa inyo? What advice can you give this mother in distress?
Actually, mahirap.
Ikaw, Jeline muna. Umiyak tong baby eh.
Mahirap.
Oo.
Teka, teka, di ba Jeline, ikaw yung si Lucas, di ba nagsiswimming lesson si Lucas?
Oo, nagsiswimming siya. Dati, takot talaga siya. Pag nagsistaycation kami, may time na nung mas bata siya, confident siya sa tubig. Tapos nung lumaki siyang konti, mga 5 to 6, takot siya ulit.
Mm.
Tapos nung, etong lately, medyo naging matapang siya.
Mm.
Tapos saka namin siya in-enroll. Parang ginrab namin yung chance na matapang siya para mas mag-build pa ng mag-build yung confidence niya sa tubig.
Pero bakit kaya all of a sudden naging matapang siya? Saan nanggaling yung courage?
Ah, matapang ka.
Tapang ka pala, push!
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Hindi ko nga alam eh. Parang, ewan ko baka may napanood siya.
Ah, pwede, pwede.
<laughs> Pwede, di ba?
<chuckles> Oo.
Baka may napanood siya na ano, nagsiswimming. Ganun. Pero kasi, laging sinasabi rin kasi ng mga coach, parang yun yung pinaka foundation, pinaka requirement para maturuan yung bata.
So, kamusta?
Yung may confidence siya sa tubig.
Hmm.
Pero, yeah.
Kasi pagka takot talaga siya, pababayaan lang nila sa gilid. Ganun. Tas maglalaro lang yung bata sa gilid doon.
Oo.
Hanggang sa babalikan nila pag ano na, relax na.
Mm. Ano, okey ka na?
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Sayang lang yung pera mo 'pag pinalaro lang nila sa gilid yung bata, di ba?
Ay, pero magandang training talaga swimming kasi life skill yan eh.
Mm, tama, mm.
In this case kaya dun sa mommy, pwede ba niyang samahan yung bata sa tubig habang natatakot pa? Just to give confidence.
Ina-allow ba ng coach yun?
Actually, bawal dapat. Pero sinabi namin, kasi si Lucas, di ba may ano siya, disability, ADHD, autism. So parang baka maano siya pagka siya lang mag-isa.
Oo.
So kasama niya talaga si Mike.
Correct. O yun, pwede.
Oo.
Kaso wala namang <laughs> excuse yung nanay.
<chuckles>
<laughs> Hindi ba special yung anak niya?
Oo, wala nga siyang excuse. Takot lang talaga siya.
Kunyari. Pero ang hirap nga ng sitwasyon na yun, no? Parang how do you deal with it? Na hindi ka pushy at the same time, ayaw mo rin mong pilitin talaga din kung ayaw ng bata. But at the same time, how will a kid reach his real potential, his highest potential, if you don't force him?
Oo.
Not force,
Sabi
May
encourage.
Idadaan ko na sa pera.
Natatawa ka.
Uy, punyeta ka, ang mahal-mahal nitong swimming lessons natin. Eh di sana nag-soccer ka na lang.
Actually,
May ganyan na ba kayo? Kasi halimbawa sa, kahit hindi swimming, parang may lesson na gustong i-take yung bata nung una, tas biglang ayaw niya.
oo. Taekwondo for my kids, both of them. Tapos all of a sudden, ayaw na ni Zara, ng babae. Dahil naman, mas gusto niya yung gymnastics. So, kami kasi, we let them try whatever first para explore. Tapos, hindi naman nila kailangan ituloy-tuloy. Basta mahanap nila kung ano yung gusto nila.
Hindi mo pinapatapos yung buong lesson? Like kunwari 12 sessions, hindi mo pinapatapos yun?
Kailangan matapos kasi sayang nga yung bayad.
Oo, oo.
<chuckles>
Totoo, tama. Tsaka ano yun, eh, anong tawag dun?
Di ba? Package.
Commitment.
Commitment.
Oo.
Oo. Parang don't give up. You also let them know that lesson na no giving up.
Oo, tapusin mo lang.
Oo.
Oo, tapos.
Correct.
Oo, tapusin mo lang.
Correct.
Parang gano'n. Malay mo magustuhan mo or at the end may medal 'yan.
Oo, yan. Oo. <chuckles>
<laughs>
Tsaka wala siyang what if.
Oo nga.
Oo. Maganda. Oo. Wala silang what if. Parang hindi nila pagsisisihan.
Totoo.
At least nasubukan na nila.
Totoo.
Nag-attend ako ng parenting class nung Saturday. Naks, tamang-tama tong topic.
Wow.
Ang kids kasi, parang part of the homeschooling curriculum. Ang sabi nila, kids want to be seen and then they want to be soothed and they want to feel safe.
Mm.
So in this case, the kid does not feel safe. That's why I suggested na baka kailangan samahan muna siya ng nanay.
Oo.
Parang I'll be here for you, or pwede siya mag-abang dun sa 7 feet part.
Tama.
Okay, if you're scared, if they let you go there,
Oo, oo. Malay mo hindi rin marunong mag-swimming.
<laughs>
hindi, nandun lang siya.
Nakakapit din.
<laughs>
Sisave kita, anak!
<laughs>
Pero malalim na yung 7 feet, no?
Oo naman.
Average height ng Pinoy, 5 feet.
Nakakatakot eh.
Pero scary naman.
Pero kung swimming class yun, definitely may mga lifeguard.
Oo. Pero siguro okay na rin yung nasa gilid lang yung bata.
Oo.
Like, yung pa-kick-kick lang siya. Hanggang sige,
Oo.
Oo.
yung parang nakakapit siya, tapos oh, mag-kick ka. Tapos pag nararamdaman niya na medyo nagflo-float siya, o bitaw ka kahit 1 second. Tapos ano, kapit ka ulit. Tapos kung kaya mo, 2 seconds. Alam mo yon, yung mga ganun-ganun lang.
Oo.
Hindi yung parang pipilitin mo na
Oo.
Oo.
sasabay agad siya dun sa mga kasama niya. So parang
Baka siguro yung thought of it lang eh, natakot yung bata, na eventually pupunta siya sa 7 feet.
Or kahit kahit breathing nga muna eh.
Oo,
Oo.
'Di ba?
breathing, kick.
Totoo. O kaya gawin niya dun sa ano, dun sa yung abot niya yung paa niya dun sa, yung kiddie pool na abot pa niya yung paa niya.
Oo, oo.
Mm.
Tapos try floating dun, di ba?
Oo.
Di naman, ano pala, magaling pala yung mga coaches na mga yun. <laughs>
<laughs> Tayo na lang kaya magturo. <laughs> Mahal naman pala ng mga yun.
Oo nga, magkano ba yan? <laughs> Magkano nga per hour?
Hindi, parang kayo ba? Example, kayo, kunyari, ini-enroll nyo yung mga anak nyo sa mga classes. What is your main goal for it? Is it for them to eventually be Olympic, kunyari, gold medalist for that kind of sport, to be really good in art, for example, to be the best pianist? Ano yung main goal nyo for them?
Ma-enjoy niya lang. Ma-enjoy niya lang muna.
Oo. Yeah, true.
Ma-expose sila sa iba't iba tas saka sila pipili kung ano yung gusto talaga nila.
Oo. Oo.
Oo.
Correct. Same.
Kasi hindi mo naman alam kung ano talagang gusto nila eh. Papalit-palit yung isip ng mga bata eh.
<laughs> Correct. Tsaka it's too early to tell.
Diba? Oo.
Pero may ibang ganyan eh.
Kumbaga,
Halimbawa, may na-encounter ako na si Zara kasi nag-gymnastic. Tapos tinanong ako, saan mo in-enroll? Sabi ko dito sa may malapit sa amin. Ba't di mo na siya i-enroll sa pinakamagaling na kilala dyan sa sport na yan?
oo.
Kaysa maging mediocre gymnast lang siya, why don't you already expose her to the experts para eventually siya yung maging best dyan sa ginagawa niya?
Oo. Oo.
May point din eh. Pero ako, yun, same with you guys, na it's more on for them to enjoy it and explore different activities first.
Hindi pa. Oo. Totoo.
Competitive kaagad 'no?
Oo nga, di ba?
Oo.
Grabe naman.
Ano ba? Nakaka-pressure ka, ha? <laughs> Ano nakaka-pressure ka? I-pinch ko nga yung nose ko. <laughs> Tapos,
<laughs>
hindi magigets ng ano, listeners to. Teka na.
Pakinggan nila yung previous.
Wala, oo nga 'no, hindi nila kita.
<laughs>
Hindi, basta kung pinakinggan nila yung previous episode, gets na nila to.
Oo. Pakinggan niyo yung previous episode para mag-guess yung pinagsasabi namin na pressure. <chuckles> Si Kirby nga, bata pa lang siya, nakikitaan na namin na magaling siya mag-basketball, alam mo yun, yung basta magaling siya mag-dribble, magaling siya mag-shoot, gano'n.
Ah. Oo.
Eh di in-enroll namin siya sa Milo Best.
Milo Best, oo.
Tapos, eh di ba yung Milo Best, grabe talagang training doon. Yung training talaga.
Oo. Oo, oo.
Na parang ilang oras na training yun. Basta parang 3 oras yata na ano na tuloy-tuloy.
Oh, kamusta?
Na may water breaks lang sila. Talagang training camp ang dating niya.
Oo.
Tapos <laughs> si Kirby, I want to go home na. <laughs>
Ay.
May ganyan nga, 'di ba?
Ay.
Sa sobrang
Pagod.
Oo.
Pero tinatapos naman niya. Like nakikita namin yung, sorry, yung discipline niya na parang tapusin.
Oo.
Mm.
Sinasabi lang niya na, I want to go home na, pero tinatapos niya pa rin yung buong session, tapos tinatapos niya yung buong camp.
Mm.
Tapos ang galing, kasi bandang sa dulo, merong shooting ano, may shooting, parang mini competition.
Drills, oo, competition.
Oo, shooting competition, parang ganun. Yung ba na, last day na nila. Eh magaling talaga siya mag-shooting, si Kirby.
Ang
So,
Wow.
cute.
oo, nanalo siya sa shooting. Tapos
<laughs>
Wow.
parang na-enjoy niya na meron siyang prize. Parang gano'n.
Oo.
Oo.
So, edi gusto mo na ulit mag ano, <laughs> parang
<chuckles>
Basketball, oo.
mag-basketball.
Hmm.
So, but I know it already. <laughs> So,
Oo nga, may ganyan sila, Jeannie. Anak ko rin ganyan. Oh, I know it already. Parang, hello, yellow belt ka pa lang. Ano, know it already. Ang dami po dadaanan. Yeah, but I've done it.
oo.
I know how to kick already. Di ba? Paano ma-encourage pa lalo yung mga ganyang attitude?
Oo. Oo. So ngayon, gusto naman na daw niyang karate. <chuckles>
Hmm.
Pero saan kaya nila nakikita, no? Something they see, they watch on TV?
Oo, sa mga napapanood nila. Or yung tunog. Ano mas gusto mo? Taekwondo, karate? Karate. Siguro mas gusto nila yung alam mo yun?
Ah, Kung Fu.
Manubog.
Oo.
<chuckles>
Kung Fu, ala Kung Fu. Iba ba Kung Fu sa karate?
Iba.
<giggles>
<laughs> Iba yata.
Pero yung pa, parang tayo as moms, kailangan natin yung parang eye to know, pamata para makita kung ano yung posibleng magandang skill para sa bata. Yung ikaw, halimbawa, nakitaan mo kagad na magaling siya sa basketball, kaya in-enroll mo.
Oo.
So, importante rin yun eh.
Oo.
Yung side na yun.
Oo, ang swerte na nga ng mga parents na nakita nila agad on the first try yung kung anong hilig ng bata.
Correct. Oo. Potential at saka yung mahilig, oo.
Oo, nakatipid na sila, meron pa silang ano, Olympia, ano, <laughs> Olympic na ano na bata, Olympian, anong tawag dun?
Tama, Olympian.
<chuckles> Basta oo, 'di ba? Kaysa yung enroll ng enroll ng iba-iba, hindi mo alam kung ano yung gusto.
Pero may nabasa ako or napanood, yung ginawa daw halimbawa kay Tiger Woods na as early as 3 years old, isa lang yung sport na focus niya.
In-introduce nila?
Oo, hindi daw maganda palang ganon.
Parang you let them try different things because you pick up different skills also and techniques from different sports.
Ah.
Although, parang rare si Tiger Woods na isang focus ng sport tas magaling kaagad.
Kaya tingnan mo, dami niyang girls.
Yun nga. Hindi ba, pero <laughs> may effect yun sa kanya probably.
Ibang girls na yung tinatry niya.
Kasi nga parang hindi niya masyado na-enjoy yung childhood niya eh.
Oo.
Judgment ka tayo.
<clears throat> Pero oo.
Parang Michael Jackson, di ba?
Michael Jackson din, oo.
Bata pa lang siya, performer.
Parang punta kayo.
Bata lang gusto niya.
Akala ko Jordan man lang. Ah, oh no.
<laughs>
Wala. <laughs>
Yan.
Labo.
Ang sama niyo. <laughs>
<laughs>
Ano nga yung kay Michael Jackson?
Bata pa lang siya, performer na siya.
Bata pa lang siya. Kaya meron na siyang mga parang, ano eh, hindi niya na-enjoy din yung childhood.
Ah, yung parang pinu-push na siya sa mga bagay na ano, no time to play, parang gano'n.
Oo, ganun.
Oo. Yun nga eh, parang hindi na niya na-enjoy. So same thing with this child who's learning how to swim. If you're scared about it, you're just pushing it, hindi mo na mae-enjoy. Hindi niya, kasi maalala niya, is pinipilit ako ni mama gawin ang ayokong gawin.
Mm. Oo, ano.
Pero ito kasi, hindi naman siya fino-force maging Michael Phelps. Ganun. <laughs>
<laughs>
Oo.
Parang gusto lang na ma-overcome niya yung fear.
Oo.
Fear, correct.
No?
Mm. Oo, tingnan mo si mommy tatalon. <laughs> Tatalon si
<laughs> Mas gagana yun.
<laughs> Tama,
Modeling. Totoo.
Hmm.
oo.
Role model. Yun nga eh, they just have to feel that you're safe.
<chuckles>
So just be there. Suportahan mo. Be on the side. Lumapit ka dun sa 7 feet.
Oo. Well, feeling ko nga inaano niya. Kasi to think na nasa-stress siya about how to deal with it. Kasi kung kunwari, like, hindi, ayoko mag-judge ha, pero kung kunwari ako, nagsiswimming si Kirby, tas hindi niya kaya, sasabihin ko lang, oh sige, diyan ka na lang muna sa kiddie pool.
Oo, wag muna. Oo.
Tapos hindi na ako magtatanong.
Oo.
Parang, oh, are you enjoying? Yes. Oh, do you want to go to the other side? No, not yet. Eh, do, sige, diyan ka lang.
Oo.
Diba? Parang it's just as easy as that.
Oo. Oo.
For me, para sa akin.
Oo.
Pero ayokong i-impose na ganun yung gawin niya.
Di, baka nga at the back of her mind, sayang naman yung first day mo, bayad na to. May ganong factor din.
Mm.
Na dapat at day one, dapat alam mo na to eh. Dapat nandun ka na banda sa mas malalim.
Oo.
Pero yung instinct mo, Jeannie, tama rin kasi siya. Kasi sa swimming nga, kailangan maging komportable muna nung bata.
Oo, yung bata. Yeah.
Oo.
Hindi talaga siya makaka-proceed kung hindi muna siya maglalaro,
Tama.
Oo, madaming malulunok na tubig yun.
ganyan.
<chuckles> Magiging maputi siya inside.
Diba?
Daming Clorox. <chuckles> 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 Hoy, kayo ba?
<laughs>
Paano ba kayo nag-ano? Marunong ba kayo mag-swimming, Jeline? Hindi.
Yeah, ako marunong ako. Pero not yung professional level na kaya kong pabalik-balik ng laps.
Oo.
Oh, hindi naman. Sakit sa katawan.
Ako never
<laughs>
<chuckles>
ko na figure out paano huminga ng, yung coordination.
<laughs> Mahirap, mahirap.
'Di ba ang hirap? Ewan.
Paano huminga? What do you mean? Yung paano?
Yung breathing, kunyari freestyle, yung, yun.
Ah, oo.
Mm.
Yung hinga ka to the left, tapos may timing, hinga ulit.
Pero kaya mo mag-float?
Ah. Floating, ganyan.
Kunwari na ano ka, na nahulog ka bigla sa 7 feet na ano, kaya mong i-save yung sarili mo?
Oh, yung threading, ganun.
Oo.
Oo.
Ayun, okey na yun.
Mm.
Oo. Paano ka natuto?
Pero ibang swimming pag pool, iba rin siya sa dagat ah. Yung survival skills na gano'n.
Oo
Dapat daw pagka sa dagat, hindi ka masyadong gumalaw eh.
Ah, oo. Eh, kasi oo, kasi mas dense.
Conserve your energy. Oo.
Ang salty water, tama, mas dense?
Correct. Oo. Correct.
Oo.
Akala ko yung mga current-current pa.
Ayun din. Ang daming factors.
Oh, yung isa pa yun. Oo. Paano kayo natuto mag-swimming? Nag-lessons ba kayo nung bata or
Ako lessons. Pina-lessons kami ng mom ko.
Ah, talaga?
Pero more of survival skills, not yung laps. Hindi yung pinapalaps, tsaka yung mga different strokes.
Mm.
Hindi na.
Kami may lessons kami kasi yung sa grade school, malaki yung school na pinasukan ko. Tas may swimming lessons talaga sila dun. Pero ayun nga, basic lang.
Hmm.
Tas hindi ko na na-develop yung coordination para sa freestyle. Kasi
Mm.
Dax,
kailangan mo talaga siyang i-practice on your own, di ba?
kita mo si Janine, butterfly, oh.
<laughs>
<laughs> Buhat na buhat yung sarili sa butterfly. <laughs>
Ikaw, Jeannie. Ikaw, athletic ka eh.
Ako ano lang ako, makulit lang talaga ako. Yung swimming lang kami ng swimming hanggang sa oo, tinuruan ko nga yung sarili ko mag-dive.
Natuto ka.
Tapos 'pag hindi pa ako ano, yung hindi pa ako kontento, aakyat pa ako dun sa mataas na lalagyan ko pa ng upuan para lang mag-dive ng mas mataas.
Nice.
Tapos ipu-push ko pa yung sarili ko, lalagyan ko pa, pupunta pa ako dun sa mataas na board para, alam mo yun, yung parang tibong-tibo.
<laughs>
<laughs> Lalaking lalaki. So parang ganun ako natuto na nakiki-contest ako or nakikiano sa mga lalaking
May ibang body type kasi lumulubog talaga kahit subukan nila lumangoy eh.
Ah, talaga?
May friend ako kahit nag-swimming lessons na siya, nahirapan pa rin siya lumangoy. Parang lumulubog siya.
<laughs> Ang sama ko kay Kay.
Hindi sa weight ah.
Ganun ba si Kay Kay?
Kaya siya free diving.
Kaya gusto niya mag-dive.
Pababa.
<laughs>
Hindi siya lumalangoy. Gagi, wala siya sa weight.
Ang sama ko kay Kay. Kay, sorry. Malapit nagle-labor ka na.
<laughs>
<laughs> Ayun.
So anong masasabi niyo sa nanay na 'to or kahit sinong nanay na ano, nagdidilemma diyan about their kids for some skills na kailangan matuto ng isang bata?
Tinanong ba niya? Hindi ko narinig kasi, or baka na-miss out ko lang kung kinausap niya na masinsinan yung bata, kung ano yung source of fear.
Oo.
Oo nga.
Ah, yung source of fear, hindi naman. Parang wala siyang sinabi. Ang sinabi lang niya sa bata na parang, huwag kang magmadali, yung mga gano'n lang, yung mga
Eh, yun nga, sometimes kasi as moms, we keep on giving advices to our kids right away without really knowing what's going on in their heads. Diba? Baka naman may reason. Tapos pwede niya i-explain lang. Alamin niya muna kung ano yung totoo. Kung ano yung nararamdaman ng bata. Kung ano, bakit.
9 naman na yan, makaka-explain na yan.
Oo.
Ako siguro ano, sabihin ko, like yun, yung pinag-usapan lang din natin, kung hindi talaga kaya, patapusin mo lang sa kanya. Tapos, yun, yung lesson of commitment lang na hanggang matapos.
Oo, oo.
Then go to the next skill or go to the next na gusto ng bata na gawin.
Oo.
Tapos kung hindi niya pa, sa first day pa lang, hindi na naman niya kaya at nagbayad ka na naman ng malaki, eh di pagalitan mo na siya.
Oo. <chuckles>
Hindi, joke lang. Parang ganon, cycle lang talaga yan eh, hanggang sa mahanap niya talaga yung gusto niya.
Oo. Gusto niya. Buti nga nowadays may options yung mga bata na ganyan eh.
Oo.
Tayo parang wala masyadong lessons.
<chuckles>
Tsaka may pera yung mga magulang ngayon.
Ayun, oo. Willing to spend and invest.
Totoo.
Pwede rin niya sigurong tanungin yung coaches kasi siguro naman hindi siya yung unang bata na natakot dun sa malalim, di ba?
<chuckles>
Oo, tama.
So parang siguro alam nila kung paano yung approach, ganyan. Baka pwede siyang bigyan ng something.
Oo.
Ewan ko, baka pwede may floaties.
Mm.
Hindi ko alam.
Oo, papanood niya si Aquaman.
Oo, oo.
Si Aquaman, gusto mo ba maging si Aquaman? <laughs>
Oo nga, no?
Mga gano'n.
Inspiration. Yeah, give some inspiration.
Mm.
Wag reward, wag bribe kaagad. Resort to something else.
Oo. Totoo. True. So
Tsaka basta wag niya lang i-compromise pa rin yung relationship niya sa anak niya.
Correct.
Oo.
Yeah. Oh, good point.
Oo.
Na put that as the priority all the time.
Mm.
Kahit anong pangarap mo para sa anak mo, ang priority mo, yung relationship mo with your child.
Oo, para masabi niya kung anong problema niya, 'di ba?
Oo, communication. Open communication with the child.
So, mula sa kaboses ninyong natutong mag-dive dahil ang kulit. <laughs> Pinupush ang sarili hanggang sa marunong na mag-dive sa mataas na board, Jeannie Dakay.
Mula sa kaboses niyong wala talagang coordination sa katawan, Jeline Cubillas.
At mula sa kaboses niyong gustong makitang nagba-butterfly si Jeline, si Dee.
<laughs>
Kami ang
Lady
Lady
Boss!
Bosses!
The Pod Network Entertainment. The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.